Kuha tayo ng mga present development dyan sa may Davao City. Nasa linya muli natin ang Bombo Radyo Davao. Kaugnay pa rin po dito sa nagpapatuloy pa rin po ng standoff sa pagitan ng Philippine National Police at ng mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ. Day number 4 na ho ngayon. Nagsimula pa po ito noong madaling araw po ng Sabado. Kamusta dyan, Bombo Radyo Davao?
Yes, Bombo Genesis, dalawa umanong miyembro ng Kingdom of Jesus Christ ang minolestya ng Special Action Force kuna SAF. Pero pinabulanan ito ng Police Regional Office 11. Ayon sa ating nakausap na iilang miyembro ng KOJC, mayroon daw allegedly a rape victim na dalawang miyembro ng KOJC na kung saan ginahasa daw sa may basement ng mismong compound. At ito ay matapos makapagsumbong sa kanila ang isang miyembro na umano'y nakalabas sa mismong compound. Sinabi ng PNP na sila pa umano ang hinaras at tinapunan ng tira-tirang pagkain ng mga miyembro ng KOJC. Samantala, tulog manok umano ang sitwasyon ng miyembro at supporters ni Pastor Apollo Quiboloy matapos sa pinagbawalan silang makapasok simula pa noong Agosto 24 ng gabi. Isa pa rin ang panawagan ng mga ito na sana ay makapasok na sila sa loob ng compound kung saan doon sila nakatira. Pero ito ay patuloy pa rin nating biniberipika sa ngayon kung gaano ito katotoo. Sa ngayon, hindi pa rin madadaanan ang kalsada ng tapat ng KOJC compound at mayroong mga pulisya ang nakaharang dito para masiguro na walang miyembro ng KOJC ang makakapasok sa mismong compound. Wala ring face-to-face classes sa JMC at ilang paaralan na malapit sa Kingdom. Maaalalang dinampot ng kapulisan ang 12 miyembro ng KOJC matapos nanlaban kahapon sa pagbuwag ng kapulisan kahapon dahil umano sa perwisyong dulot nito sa mga motorista. Samantala, kasong obstruction of justice ang kakaharapin ng mga miyembro. Nagpalabas na rin ng pahayag si Mayor Baste Duterte kahapon kung saan kinundena niya ang nangyaring harassment umano ng kapulisan. Pero kahit anong pilit umano niyang magpagitna, di rin daw siya pakikinggan ng kapulisan dahil sa kanilang leader lamang umano ng kapulisan makikinig sila General Torre at Marbil Bombo Genesis.
Oo. May official statement na ba ang Philippine National Police about dito sa akusasyon sa dalawang Special Action Force trooper, Bombo Odessa?
Tungkol naman na dyan, no, Bombo Genesis, wala pang official statement itong Philippine National Police, pero yung kaso doon sa dalawang allegedly rape victim, pinabulaan na ito ng Police Regional Office 11, Bombo Genesis.
Ang alegasyon dito ay nangyari o naganap daw o naganap umano yung insidente ng panggagahasa doon sa loob ng compound, tama ba?
Yes, Bombo Genesis, naganap itong panggagahasa kahapon raw sa hapon sa loob mismo ng basement nitong KOJC compound, Bombo Genesis.
Oo. Okay, sige, and follow up pa rin tayo dito. Ano? Day number 4 ngayon, ano? Anong sitwasyon nitong paghaharap ng kapulisan at mga miyembro ng Kingdom of Jesus Christ? Kahapon, wala namang gaanong, hindi naman gaanong mainit ano, yung naging paghaharap nila other than doon sa may inaresto nga na nagpumilit lamang na pumasok. Ngayong araw, may mga ganitong sitwasyon na ba as early as now? Alas 7 na?
Sa ngayon, Bombo Genesis, no? Sa ngayon at 7:30 ngayong umaga, makikita na rin natin dito na mapayapa pa, no? At hindi naman tensyonado between sa mga kapulisan at itong membro ng KOJC.
Oo.
Pero ito nga, no, nandito pa rin yung ibang media station na kung saan pagmay-ari ni Pastor Apollo Quiboloy, na kung saan yung media talaga, yung Davao media naman, yung pinagsisigawan nila dito, no? Bago lang pinagsisigawan nila ang Davao Media. Every time na merong mga Davao Media na nandito sa kanilang tapat at nagre-report, pinagbabato nila ito ng di kaaya-ayang mga salita. So sa ngayon, mapayapa, no? At makikita rin natin dito na iilan na lamang sa mga miyembro ng KOJC ang nanatili pa rin dito mismo sa labas ng compound. At kung ikumpara natin ang bilang, no, ng mga miyembro kahapon, sa ngayon makikita natin na kaunti na lamang ang mga miyembro na nandito pa rin sa may labas ng KOJC compound, Bombo Genesis.
Okay. Ang ating katandem si Bombo Ever, may mga karagdagang katanungan, Bombo Odessa. Bombo Ever.
Okay, Bombo Odessa, yung nabanggit mo kanina na 12 miyembro ng Kingdom of Jesus Christ na inaresto ng mga kapulisan, iba pa ba to doon sa tatlong nauna na inaresto ng kapulisan?
Yes, Bombo Everly. Itong 20 miyembro, no, ng KOJC members na naaresto, ito yung kahapon matapos naging tensyonado between sa PNP at itong mga miyembro ng KOJC. At yun nga, yung unang tatlo na naaresto ay yun yung sa araw ng Linggo, no? Yung naging tensyonado rin between sa mga kapulisan at itong miyembro at supporters ni Pastor Apollo Quiboloy, Bombo Everly.
So just for clarification, in total 23 na na miyembro ng Kingdom of Jesus Christ ang naaresto, tama ba?
Yes, Bombo Everly, meron na pong 23 na members ng KOJC ang naaresto ng ating mga kapulisan.
Dito nga sa development kahapon, tinutumbok na ngayon ng mga kapulisan itong entrance papasok doon sa sinasabing bunker na mismong pinagtataguan ni Pastor Quiboloy. Sa ngayon, kamusta yung sitwasyon? Nagpapatuloy ba yung paghahanap pa rin ng kapulisan dyan? Bombo Odessa.
Yes, Bombo Everly, sa ngayon patuloy pa rin, no, itong ginagawang paghahalughog ng mga kapulisan dito mismo sa loob ng compound na pagmamayari ni Pastor Apollo Quiboloy. At sa ngayon, hindi pa rin alam, no, kung kailan sila mananatili dito sa loob, lalo na ngayon na marami ng mga nakikita silang pwede maging evidence, no, nandito talaga si Pastor Apollo Quiboloy. So sa ngayon, patuloy pa, no, yung paghahalughog ng ating kapulisan sa mismong compound ni Pastor Apollo Quiboloy, Bombo Everly.
Okay, sige. Maraming salamat, Bombo Odessa, no? On follow-up pa rin tayo sa mga dagdag ng mga development dyan sa may Davao City. Maraming salamat. Ingat ka dyan.
At yan ang ulat mula sa himpilan ng Bombo Radyo Davao. Para sa Bombo Network News, Bombo Odessa Nietes. Para sa the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!